Hello everyone! Kumusta po kayo dyan? Saan sulok man kayo ng mundo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Sana ay lagi kayong malakas at hindi nagkakasakit. Ingat po lagi kayo dyan, mga kabayan. At comment lang po kayo sa baba para masuportahan ko at madalaw ko ang inyong bahay. Salamat sa mga nagdadalaw sa aking bahay. Dadalawin ko ang nagdadalaw sa aking pamamahay. Ngayon ay tuturuan ko kayo ng Arabic. Hindi man ako magaling mag-Arabic pero at least naiintindihan ko ang mga sinasabi nila. Kasi pag magsalita tayo mga Pilipino ng Arabic, matigas. Parang Bisaya ba sa Tagalog? Ita-translate natin sa Bisaya ay parang matigas yung dila natin pag nagtagalog tayo. So ngayon ay tuturuan ko naman kayo ng Arabic. Lalong-lalo na yung mga gusto mag-apply sa Middle East, uh, makinig kayo sa akin kasi itong ituturo ko sa inyo ay laging ginagamit dito sa bahay, sa mga bahay ng mga magiging amo yung mga Arabo. Lagi nilang binibigkas. So ituturo ko sa inyo para alam nyo. Lalo na yung mga first timer na gusto mag-apply sa Middle East, para alam nyo rin, di ba? So, ayan na nga, ituturo ko na sa inyo. Ang unang, ang madalas gamitin dito, pag bago ka pa lang, sasabihin, taali, uh, taali, halika. Taali, halika. Ganyan. Uh, hindi ka pa nakakahakbang ng isa, sasabihin na sa'yo, bisura, bisura, dalian mo. Uh, pag atini, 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 uh, ibig sabihin, bigyan mo ako. Atini, sahan. Halimbawa, sahan is uh, pinggan. Atini, sahan. Pag sohon, dalawa or tatlo. Dalhin mo na yung apat para at least alam mo na. Uh, atini, sohon. Uh, bigyan mo ng tatlo, ganyan. Mm, milaga, uh, spoon. Shoka, fork. Yeah, fork. Pinag-isipan ko pa yung fork at pork. <laughs> Sorry. Uh, malabis, damit. Ayan ha. Uh, akil. Akil, pagkain. Kuli, kumain ka. Kuli, kumain ka. Akil, pagkain. Okay? Ngayon, utu-utuhin niyo naman yung madam nyo. Sabihin nyo, Madam, ente helwa. Uh, madam, ang ganda mo. Ganyan ha. Utu-utuhin nyo lang para at least umamo yung mga amo nyo sa inyo. Sabi niya, ente helwa, helwa or Jamila. Dalawa yan eh. Kasi ang Arabic dito, halimbawa sa Saudi iba, uh, sa Kuwait iba, sa Qatar iba. Kasi parehas lang sila pero may dalawang ano, parang Bisaya at Manila, ganyan. So, ente helwa madam, ente helwa. Pag lalaki, hello. Pero wag mo nang intindihin yung lalaki kasi syempre mga magsiselos, magbigyan pa nila ng ano.
Uh, ang pera, fulus. Ha? Fulus. Tapos ano pa yung importante? Uh, mag-iron ka, sabihin mo, uh, mag-iron, mag-paplantsa po ako, sabihin nyo, uh, anasawi, uti. Uti. Hmm, ganyan. Pag makarinig ka naman ng ibang lingwahe, mga mura, pag marinig mo yung kalba, sasabihin sa'yo, aso ka. Yan, mura yan ha. Pero huwag nyo na intindihin yung mura kasi masasaktan lang kayo. Kasi sasabihin sa'yo, eh, kalba. May mga bata kasing maano, matitigas ang ulo, mga salbahe, makakarinig ka ng mura. Tapos, inti haywana, eh, hayop ka, ganyan, sasabihin sa'yo, hayop ka. Ah, tapos, intiwasa ka, ikaw ay marumi, ganyan, sasabihin sa'yo. Tapos, may sasabihin pa dito, puta, at tiniputa, bigyan mo ako ng basahan. Puta ang tawag dito ay basahan. Ang basura dito ay, uh, ano ba yung subala? Yung basura. Ah, bisura, ganyan. Basura, basura, bata. Mga bata, basura. Ang tawag ng mga bata. Pag mga babaeng bata, banat, bineya, ganyan. Pag lalaki, aulad, walad. Madali lang mag-intindi ng Arabic. Madali lang. Uh, ano pa ba ang gusto nyo malaman? Uh, gayari. Gayari ala puta. Like that, gayari. Palitan mo, gayari, palitan mo ang puta. Palitan mo ang puta, basahan ang puta ha. Hmm, sa mga first timer dyan, para hindi tayo maging ano, walang alam sa mundo, tuturo ko sa inyo. Tuturo ko sa inyo kung ano pang gusto nyo. Halimbawa, uh, sabihin sa'yo, gawin mo ito, sawi kida, sawi chidi. Yan, may chidi, may kida. Pag Saudi, may kida. Pag uh, uh, Kuwait and Qatar, chidi. Mm. Uh, inti, inti, ikaw, inti. Pag lalaki, inta. Okay? Uh, ano pa bang gusto nyo? Marami niya. Malalaman niyo yan. Uh, fulus. Uh, fulus, money. Pera. Mm. Uh, salary. Salary, maash o ratib. Sabihin, sabihin mo, uh, Madam Atini, bigay mo na sa akin ang sahod ko. Atini, hagki. Hagki, hagki sa akin. Hagki, haga. Uh, halimbawa ako, nasa Saudi ako, sasabihin mo, hagki. Pag nandito ka naman sa, sa Qatar, uh, hagaana. Hagaana, maash. Maashi. Sabihin mo lang maashi, ang ibig sabihin, akin na yung salary ko. Atini maashi. All atini ratib. Atini Ratib. Yan. Sabihin naman sa'yo ng madam mo, Taali, taali ya bent. Halika, uh, babae. Uh, linisin mo to. Taali ya bent, sawi nadip. Nadip, nadip, linis. Uh, tutbok, N T R tutbok, N T R tutbok. Sabihin ng madam mo, marunong ka magluto? N T, N T R F, R F marunong. N T. N T ikaw. Tutbok. N T R F tutbok. Ah, tatanungin ka. Sabihin mo naman sa madam mo, ana maarif, hindi ako marunong. Ana, ana, ako, maarif. Maarif, maarif, hindi marunong magluto. Ana maarif, tutbok. Asan, because, because, asan, dahil. Dahil, first timer. Asan, ana, awal mara, hini. Hini dito sa Middle East. Sabihin mo. Ah, ano pa tuturo ko sa inyo? Marami pa ah. Marami pa tayong uh, tuturo sa inyo. Pag sinabi ng amo mo, atini. Ah, lagi ko binibigay sa inyo yung atini kasi ah, katulong tayo. Yung katulong, lagi nasa loob ng bahay. Lagi yun ang binibigkas ng madam, yung mga bata. Atini, bigyan mo ako. Diba? Sa atini manadel. Ang uh, manadel is tissue. Atini manadel. Atini akil, bigyan mo ako ng pagkain. Atini sahan, bigyan mo ako ng pinggan. Atini milaka, milaga, spoon, shoka, fork. Yan, mga atini, atini. Pag sinabi, pisara! Ay, dalian mo ang hakbang mo. Pero pag uh, umpisa pa lang kayo dyan, mga first timer, so, dalian mo ang kilos mo. Pero pag mga one year na kayo, mga seven year, ay, hinaan nyo na yung ano, kilos nyo. Kasi, alam nyo na, kailangan marunong kayo mag-technique. Ah, gasil, hugasan, or labhan, gasil. Ah, washing machine, gasala. Ha? Gasala. Gasala is washing machine. Ah, turuan ko kayo ng prutas. Ang enap, grapes. Tufaha, mansanas. Pag sinabi, kasi mga bata mag-uutos sa'yo ng Arabic yan. Atini tufa. Tufa. Tufa is mansanas. Ah, ano pa? Atini Strawberry. Ang strawberry is parawla. Atini parawla. Hmm. Pag si madam naman mag-uutos sa'yo, ya ben, taali, magsisigaw na yan. Atini asir, asir, juice. Atini may, may water. Yan, kailangan bilisan niyo yung kilos niyo. Tapos, kailangan bula-bulahin niyo si madam, ha? Para mabango kayo. Madam, inti wayad helwa. You are very, very beautiful. Wayid. Inti wayad helwa, madam. Inti wayad jamila. Jamila helwa, parehas yan. Inti wayad helwa, madam. Ah, then pag sinabi naman niya, shukran, salamat. Yan, gaganyan niya sa'yo yan, salamat. Ganyan. Ah, ano pa? Ah, magkikwento pa tayo. Ano pang gusto niyo malaman? Ganyan. Sabihin niyo lang sa akin, i-comment niyo sa baba para mm, ngayon, pag maraming comment na maraming tanong, uh, magpa-part two ako. Okay. Tapos ano pa ba? Uh, ang chicken, ang tawag ng chicken ay dejaj, diyay. Dalawa yan eh, Arabic dalawa. Diyay o dejaj. Pag uh, isda, ang tawag sa isda ay samak, samach. Pag nasa Qatar ka, may mga H. Pag nandun ka naman sa Saudi, mak. Ganyan, may mga walang sh. Ganyan. Samach o samak. Ganyan. Uh, gurpa, kwarto. Rohe, rohe fel gurpa. Pumunta ka sa kwarto. Ganyan. Rohe fel gurpa. Mm. Sa witutbook. Ha? Magluto ka. Ganyan. Ah, sabihin mo, madam, pwede ba akong bumili ng uh, kailangan ko? Sabi, mungkin, maybe. Madam, maybe, ana, ana baro pel supermarket, ana ba istiri, haga, haganapsi, ganyan. Sabi mo, pwede ba ako pumunta sa supermarket, may bibilhin lang ako para sa akin sarili, ganyan. Ganyan ba? Pag, te, pag ang tawag sa cellphone dito, jawal o mobile. Ganyan. Ah, ano pa? Ah, tatawag sa Pilipinas. Halimbawa, madam, tatawag ko sa Pilipinas. Ana betasil haga ba Pilipin? Ana betasil min Pilipin. Sabihin mo. Ganyan. Tapos ano pa ba? Hmm. Yung mga ganyan mga ginagamit. Tapos yung marinig mo sa mga bata, yung mga bagara. Bagara, ang tawag doon ay uh, kalabaw. Ang mura dito, lahat ng hayop ginagamit sa, ta sa mga katulong. Mga kalba, aso, hayop, haywana, wasaka, marumi ka, uh, zeg, uh, akilizek, sabi sa'yo. Kainin mo yung tae mo. Gaganyan. Ay, nako.
Tandaan nyo ha, pag sinabing atini puta, hindi tayo, hindi ibig sabihin ha puta sa Pilipinas. Puta is basahan. Atini puta. Yan. Pag basura naman, hindi basurahan. Ang tawag sa basura, mga bata. Ha? Pag Saudi yung mga bata, basura ang tawag. Busura. Ganyan, ha? Kasi, syempre, may sabihin mo, atini puta. Ay, puta, hindi ako puta. Ay, nako. Hindi po, ang puta ay basahan. Ang basura ay mga bata. Ang basura dito, ang tawag ay subala. Subala, ang itapon, irmi or giti. Ermi pil subala, itapon mo sa basurahan. Ha? Huwag mo itapon yung basura dito. Basura is mga bata, baka itapon mo. Irmi, itapon, or giti. Subala, basurahan. Yan, mga ganyan ba? Tapos ano pa? Hmm, pag mga, pag, uh, ma, uh, karne, laham. Ang chicken, diyay o the judge. Ang, pa, ang prutas, lahat ng prutas, ito, pawaki, pawaki. Yan, lahat ng prutas yan, sama-sama, pawaki. Pagulay, uh, kudor, kudra, mga ganyan. Ayan. Tapos ano pa ba? Pag sinabi, uh, halimbawa ako, Rose, uh, taali, sawili gahwa, sawili shay. Uh, gawa mo ako ng kape, gawa mo ako ng tea, ganyan, mga ganyan. Uh, sawili asir. Ang asir ay juice. Okay? Atini mai, bigyan mo ako ng tubig. Uh, ganyan. Pag sinabi shukran, uh, shukran is thank you. Yan, ganyan, thank you. Hmm. Basta pag uh, mga sahuran na, sabihin mo naman, itanong mo naman sa kanila, atini, maashi, o ratib. Mungkin, uh, ersel pulus, hagaana, pil Pilipin. Sabihin mo, maybe, uh, ipadala mo na yung sahod ko sa Pilipinas. Tapos sasabihin sa'yo, usburi, usburi, maghintay ka. Yan, hindi yan magbibigay ka agad ng sahod mo. May mga amo na nagkukusa, may mga amo ng patagalin. Gusto trabaho lang ng trabaho, wala sahod. So sabihin, usburi, onturi. Mga ganyan. Onturi, usburi, parehas yan. Usburi, onturi. Magantay ka. Ganyan. Tapos ano pa? Uh, tatawag, tasil. Ana bet tasil in Pilipin. Yan, tatawag ako sa Pilipinas, ganyan. Ah, ah, sasabihin sa'yo, ano ka, uh, may asawa ka na, inti pi khalas sa jawas, uh, tapos ka na magpakasal, ganyan. Kasal ka ba? Come, come, hindi come ha. Come, ilan ang anak, halimbawa, kam, kam busura inti, kam busura.
Uh, ilan ang anak mo? Tatanungin sa'yo. Sabihin mo, ithnin or wahid, ithnin, talata, arbaa, kamsa. Ayan na, sabihin nyo lang sa kanila kung ilan ang anak mo. Kasi tatanungin ka. Tapos maririnig mo sa kanila, kalas. Pag sinabing kalas, tapos na. Yan, tapos na. Enough. Wagafi, stop. Wagafi. Wakaf. Like that. Ah, tapos na yun. Ah, stop mo. Stop. Tapos, inti wayid gerger. Hmm. Wayid gerger. Napakadaldal mo. Ganyan. Yan, sasabihin sa'yo, inti wayid gerger. Yan. Pag matagal-tagal ka, ka na sa kanila, sabihin mo, ana bishugul, bas ana may ibi girgir wayid, madam. Na, pag madaldal yung madam mo ha, sabihin mo yun. Pag matagal ka na, sabihin mo, ako gusto ko ng trabaho, pero ayaw ko ng napakadaldal o maraming salita, madam. Ganyan ba? Para hindi madaldal sa'yo. Kasi may mga madam na masyadong one hundred percent ang paglilinis. Pagising sa umaga, nag-i-slide na yung kamay kung saan-saan. Ha? Kung saan ang hawakan ng madam nyo, dun, dun nyo ang abutin nyo. Ganyan. So, pag mag-good morning kayo sa Bahalker, madam. Pag uh, mag-ano naman gabi, uh, tas bahala ker, madam. Ganyan. Madam na lang kayo ng madam. Magsip-sip na lang sa madam nyo. <laughs> Ganun lang ang mga gawin nyo, ha? Tapos, ano pang gusto nyo malaman? Hmm. I-comment nyo sa baba para magawa natin ang part two. Sasabihin ko sa inyo. Ha? Para alam nyo, di ba? So, ganyan. Basta mga mura, uh, huwag nyo na alamin para hindi kayo masaktan. Basta yun lang tinuro sa inyo, maririnig yun madalas sa bahay, ang mga haywana, wasaka, akilizik, kainin mo yung tae mo, ganyan. Uh, albagara, uh, kalba, yan maririnig mo yan sa bahay, lalo na sa mga bata. Mga poo, mga ganyan na da, mga asal ng mga bata, ganyan. Pero thanks ako kasi yung alaga ko hindi ganyan, kasi ako nagpalaki. So, ayun lang guys. Maraming maraming salamat sa pakikinig nyo. Comment lang kayo para madalaw ko ang bahay nyo. Salamat. Bye-bye. And Happy New Year sa inyong lahat dyan.